Ay!
Hey, pare.
Mare! Ano ka? Kamusta?
Kamusta?
Anong ginagawa mo rito?
Okay, manghihiram sana ako sa'yo ng pera.
Pera? Ah, wala namang problema, Mare. Okay lang naman.
Pambabayad ko kasi ng bills.
Pambabayad ng bills. Sige, magkano, Mare?
3K.
3K. Tignan ko kung meron pa ako, Mare.
Basta pare, huwag kang mag-alala. Pag sumahod yung asawa ko, babayaran agad kita.
1, 2, 3. Oh, Mare, 3K.
Thank you.
May 50 ka ba pamasahe mo, Mare?
Thank you.
Okay yan? Tapos yan. Teka lang, Mare. Eh, kailan masasahod yung asawa mo?
Huwag kang mag-aalala, pare. Sa ngayon kasi nasa agency siya. Baka bukas, interview niya na.